Hi, hello, kumusta ka? Okay guys, happy long weekend! Guys, kahit na gantong weekend guys na mahaba, gagawa pa rin tayo guys ng uh, pwede natin i-share sa inyo guys. Gagawa pa rin kami ha. Oh, ayan ha, ating ensaymada ha. Yan ang ating buttercream cheese ensaymada. Ayan, di ba guys, pag nakikita nyo ng parang goma yung paghati, ibig sabihin niyan napakaganda niyan guys sa ating dough. Yan ay uh, mano-mano lamang, pero guys, pag yan inyo nasubukan at gawin nyo ng negosyo, sigurado yan, lalo pa ngayong Kapaskuhan, patok na patok yan. Okay? O ngayon, dito, dito tayo mag-uuna guys. Unahin natin ang ating frosting. O habang uh, pinapaalsa natin ang ating ensaymada, unahin muna natin ang frosting guys para mamaya tuloy-tuloy na tayo pag naluto na. Ayan, sundan nyo lang mabuti guys ha. Sundan nyo mabuti ang ating mga ingredients. Oo, ayan ha. Napakasimple lang yan guys. Pero yang aking uh, frosting na yan, ay napakaganda niyan. Alay kay yan ay powder milk lamang ang hinalo ko diyan. Oo. Ayan, ayan ay imimix natin guys ha, sa kahit low speed lang siya o low speed lang sa ating uh, stand mixer.
Yes!
Uh, kahit uh, seven to eight minutes. Oo, uh, tingnan nyo lang mabuti ha. Basta pag uh, tingin nyo uh, smooth ng icing natin o ang ating uh, butter, tatanggalin na natin yan. Oo, ayan naman ay umalsa o pag umalsa na. Ang ating mga sukat guys, inyong titingnan, ayan. Pag ganyan na ang uh, itsura ng ating uh, frosting, sigurado yan. Tama na yan, itatabi. Isit aside nyo na yan para mamaya, uh, dire-diretso na tayo sa ating uh, pag-frosting, sa ating uh, special ensaymada, kumbaga. Dito guys, ah, talagang uh, ito ay may patatas talaga itong ating ensaymada. Pinakamaganda guys sa ating uh, ensaymada, ang sa akin kasi pwede din tayong gumamit ng powder, oo, powder uh, potatoes or yung uh, talagang niluluto natin. Pwedeng pwede. Pero sa akin experience, mas masarap pag yung niluluto natin, oo.
Yes!
Kisa doon sa powder, parang uh, hindi naman na, uh, parang uh, medyo dry, oo, ang ating uh, gawa. Pero sa kabilang banda, pwede pa rin, oh, pwede pa rin. Ayan guys, ha. Mano-mano beses na naman guys. Oo, oh, mano-mano pa rin yan. Para naman inyong makukuha pa rin, nakakagawa kayo na, ano ba yan, ang liit-liit na ng gawa, eh, i-mixer pa natin, ang hirap. O dito ha, o dito, sigurado yan. Pag mano-mano ang inyong gagawin, masasanay din kayo. Ayan guys ha, no improver, no preservative added guys. Talagang uh, pure organic to or uh, fresh talagang ating ginagawa. Wala tayong hinalong anti-amag, wala tayong hinalo kung ano pa man diyang improver o softener cotton. Talagang uh, tinatry natin to guys ha, oo, para kahit pa paano makakagawa kayo. Pero, pero pag mass production ang inyong gagawin, ay sigurado gumamit na kayo ng ganon. Eh, ito naman sa atin, bilang tutorial, ito'y guide lamang. Pero pag matry nyo po ito na ganitong uh, kalakaran natin, ayan ha, mayroon tayong nilagay. Egg yolk lang ha, egg yolk lang ating nilalagay dyan. Kasi hindi natin tayo naghalo ng egg whites dyan. Kasi para magiging uh, maganda din talaga ang uh, himulmul ng ating ensaymada, oo.
Ayan, ah. Guys, ah, kaya naman sa inyong, kung inyong makikita ang aking mga gawa kong mga tinapay, oo, ah, dumadaan talaga ko guys sa lebadura. Oo, eh, ba't kayo nagtatanong, ah, lumang estilo o luma?
Yes!
Pero subok ko na kasi yan.
Yes!
Ah, yan ang aking, ah, pag, ah, ah, paggawa ng, ah, lebadura guys, yan ay aking subok na na matibay din talaga ang ating dough. Oo, kahit pa nag-, nasubraan ng alsa at hindi mo kaagad magawa sa oras ng inyong, ah, tinatimer yan, ay pwedeng-pwede pa rin, mapa-, matibay pa rin talaga. Oo.
Yes!
O, ayan ha. Ang aking, ah, gamit dyan, ah, butter, optional yan guys ha. Ah, melted butter, pero nasa inyo yan kung anong inyong gagamitin. Pero pinakamaganda talaga, butter. O kung gagawa naman kayo halimbawa ng pinakamarami na or, ah, mass production na, meron na tayong nabibili guys na frozen egg yolk. Oo, meron na.
Yes!
O mag-research kayo ha, mag-research kayo, meron kayo niyan para hindi na kayo manghinayang pa sa egg whites na inyong itatabi. Eh, ako naman kasi dati nung gumawa kami, halos isang timba guys ng mantika ang aming egg whites na itabi namin.
Huh?
Oo. Eh, di ba napakasayang, hindi mo maubos gawin kung ano mang braso de Mercedes o ano mang mga ilalagay natin. Ayan ang aking, uh, patatas guys ha. Kaya dumidiretso na kami guys sa frozen egg yolk. Oo, yun ang, uh, aming, uh, uh, ginagamit doon sa aking, uh, previous sa work. Ngayon guys, dito naman, ayan na, mano-mano lang yan ha. Hindi ako dyan guys nahirapan kasi, eh, di ba all-purpose. All-purpose ang ginamit natin. Iba yung texture ng, ah, all-purpose kaysa doon sa ating, ah, bread flour o, or sa ating first class. Pero naman, pwede nyo pa rin, uh, i-partition yan. Halimbawa, fifty-fifty ang inyong gagawin or, ah, maglalagay kayo ng, ah, bread flour ng, ah, one-fourth sa isang kilo ninyong gagawin. O, ayan. Ayan, set aside ko muna. Paalsahin ko lang siya ng, ah, ano guys, ha. Oo, paalsahin muna natin habang, ah, may ginagawa tayong iba. Oo, ayan guys ha. Titingnan nyong mabuti ang ating procedure. Ayan, kung makikita ninyo, ayan, ah, nakapag, ah, rising na tayo niyan. Kung titingnan ninyo, napaka-smooth ng ating dough. Oo. Ayan, ipapakita ko sa inyo ha.
Wow.
O, o, di ba? O, yan. Halos hindi ko yan guys na binubugbog ng pagmasa. Oo.
Yes!
Dahil napara, napaalsa ko siya ng, ah, medyo, ah, medyo sumobra doon sa aking timer, kaya gumanda lalo ang kanyang texture. Kung makikita nyo guys ang texture ng ating ensaymada, para siyang, ah, goma. Oo. Pero pag meron kayong, ah, dough ng ensaymada na madaling maputol or, ah, marupok or buhaghag, ay sigurado yan guys, ang resulta niyan hindi maganda. Lalo pa pag naluto ang ating ensaymada, na pag, ah, tingin natin ay buhaghag ito, ay Talagang, ah, walang maganda yan guys na resulta sa inyong ensaymada kung yan. Ah, disclaimer lang, ah, disclaimer ha. O dito pala ha, ah, wala akong ginamit na gloves pero, ah, sobrang linis yung kamay ko kasi talagang, ah, diyan lang ako sa aking, ah, mesa ha, oo. Ah, disclaimer sa inyo, ah, kung, kung required ng gloves, gumamit tayo ng gloves, oo. Pero yan sa akin talaga, ah, diyan lang naman ako, ah, mula naghugas ko ng kamay, hindi na ako diyan, wala na akong ginagawa niyang iba guys.
Yes!
So, nakatutok ako diyan sa ating, ah, gagawin. Ayan. Ayan na, ganyan lang kasimple guys. Ah, bahala na kayo magputol ha, oo, bahala na kayo magputol ng, ah, ating ensaymada. Basta yan sa akin, yung at, ah, putol ko dyan, forty grams. Oo, forty grams. Kasi wala namang palaman, forty grams siya ng aking, ah, pinuputol. Ngayon naman, kung inyo namang, ah, ibebenta halimbawa, ay syempre ang costing na wag ninyong alisin. Costing talaga. Pag na-costing nyo na, bahala na kayo magbenta per pieces niyan kung magkano. Eh, syempre mag-canvas din po kayo. Oo. At i-compare po ninyo guys. O, i-compare ninyo ang lasa ng ating ensaymada. I-compare ninyo ang lambot at ang itsura nito guys. Ang quality ng ating gawa. I-compare sa iba para matibang, mapagtimbang-timbang ninyo at, ah, kaya bang if ipapantay natin ang presyo doon.
Yes!
Pero nakadepende talaga guys sa ating, ah, costing yan. Oo, ayan lang kasimple guys ha.
Yes!
Ganyan lang kasimple ang ating ang ensaymada. Pero ang quality niyan guys, hindi kayo mapapahiya. Sigurado yan. Pag na-try nyo yan inyong, ah, matapos ang ating video para makuha ninyo ang tamang procedure, time at saka ang, ah, pamamaraan nito, ay guys, sigurado yan na inyong makukuha lahat yan ang, ang ganda ng ating ensaymada. Ayan naman, yan naman ang aking, ah, sobra, ayan ilalagay ko sa mga loaf na lagayan or sa lagayan natin ng egg pie. Hindi ko na yan guys pinipigura or binibilog ha, o, ah, ay baka magtanong kayo, ay ang pangit naman yan, hindi nyo pinipigura. Hindi na kailangan. O, alam nyo po kung bakit? Kasi mahuhuli lalo yan sa ating ensaymada. Iyan na may makinis na at, ah, konting, ah, bilog-bilog na lang, pag nilagay natin yan, nagpo-form na yan siya dahil nga nakalibadura tayo, oo. Napakaganda talaga guys. O, makikita nyo yan mamaya ha. Ayan na may, ah, pagpapaalsa niyan, nandyan ang ating oras ha. O, titingnan nyo mabuti. Pero mas mahalaga talaga ikakabinet natin after nating, ah, ano yan, after nating, ah, pinipigura yan, ilalagay natin sa molder. Maganda na hindi talaga nahanginan. Oo, ayan. Pag ganyan na guys ang itsura ng inyong ensaymada, kailangan may nakapreheat na kayong oven. Oo, ganyan ha.
Yes!
Sigurado na yan para, ah, hindi kayo malilate, ah, ng matagal. O, ayan ha, napakadali lang lutuin yan ha. Napakadali lang lutuin. Ah, sixteen minutes, oo, ah, luto na nga ang ating ensaymada sa one hundred fifty nating, ah, apoy guys. Oo, sixteen minutes lang. O, ayan naman, ayan ang ating, ah, kailangan palaminig nyo, ah, palamigin nyo muna guys ha, oo. Palamigin nyo muna bago ninyo yan, ah, ipo-frosting. Oo, ayan. Gumamit lang kayo ng brush. Diyan talaga guys, napaka-required talaga dyan ng ating, ah, gloves. Oo, kasi luto na yan. Pag luto na talaga, ang pangit din talaga pag hawakan natin yan na nakakamay lang tayo, di ba? O kahit na sabihin natin malinis, o eh, minsan pa ang kamay natin nangingitim mo, di ba? Kaya kailangan talaga dyan, ah, gumamit tayo ng gloves once na atin na itong ipo-frosting. Eh, kung maramihan naman yan guys, hayaan nyo lang ilalagay nyo sa malaking tray. Then, huwag nyo nang buhatin isa-isa. Diretso nyo na yan, uh, ipo-frosting yan sabay-sabay. Oo. Ayan. Ayan na, tikman nyo guys ang ating frosting ha. Oo. Diyan naman sa paglalagay natin ng sugar, kailangan isasala nyo pa rin ang sugar para mas maganda. Huwag nyong i-mudmud <laughs> kumbaga, oo, kasi papangit siya. Masisira yung, ah, hugis ng ating ensaymada, lalo na yung frosting. Kung pwede nyo pang isingan na makapal, ay nasa inyo na yan, mas pwede pa rin. Ayan ang aking sobra guys, aking, ah, round na ensaymada at ang aking, ah, syosa o pandesyosa. Ah, hindi ko na nalagyan ng ano dyan, ah, hindi ko na nalagyan ng keso kasi, ah, nabibitin sa keso, oh. Guys, pinakamaganda ditong ilagay yung keso, yung medyo, ah, matigas na keso ha, para maganda siya.
Yes!
Pa-, parang, ah, ala, ah, ah, Muhlach ensaymada pag, ah, medyo matigas ang keso ating gagawin para pantay. Iyan naman sa akin medyo, ah, malambot. Pero sa kabilang banda, masarap pa rin guys. O, ang sarap pa rin ng, ah, keso na yan. Ayan ang ating, ah, finished product guys ha. Ayan. O, di ba napakaganda niyan. Ngayon guys, patok na patok ngayong Kapaskuhan or mga holiday season, magpa-order kayo guys.
Wow.
Per boxes ang inyong, uh, ibebenta niyan. No, per boxes.
Yes!
Ayan, di ba? Napaka, napakaganda talaga ng ating ensaymada. O, hindi man sa mga nagbubuhat ng sarili, ah. O, at makita nyo naman. At pag nasubukan ninyo yan, makikita nyo rin talaga niyan. At mas masaksihan ninyo mismo na ang recipe ni Learn Baking with S and J, napakaganda. Oo. Ayan, maraming maraming salamat guys ha. Maraming salamat talaga sa pagsubaybay ninyo sa aking, uh, aking, uh, baking tutorial videos. Lalo na din dito sa ating, uh, YouTube channel. Oo, maraming salamat pala talaga sa nag, nag-views, nag-share sa ating mga videos. Maraming maraming salamat. Ayan, akin na nga binabalot guys ha. Kailangan lang inyong plastic na gagamitin yan, medyo hindi gaano nga makapal. Kasi sa akin medyo makapal yan, oo. O, ah, ngayon, pag binibenta nyo yan, lagyan nyo ng, ah, sticker sa ibabaw, yung, ah, pangalan ng inyong, ah, bake shop, halimbawa, yan, maliliit lang para mas, ah, maganda tingnan, mas unique, oo. Bahala na kayo kung ilang, ah, karamihan kasi niyan guys, six hanggang twelve, nine or, ah, six pieces, nine pieces o twelve pieces ang, ah, lagay sa box. Okay guys, maraming maraming salamat guys. Ha. Sana inyo itong masubukan at makapagbigay kayo sa atin ng feedback dito sa ating ensaymada, ah, buttercream ensaymada. Happy baking!